Ano ba naman yan? Ang tagal naman ng waitress. Kanina pa ako naghihintay. Ang kupad-kupad, parang pagong. Ay, nako. Waiter! Waiter!
Ah, ma'am, yung order niyo po ba? Eh, inaasikaso pa po ng chef.
Ako ba'y pinagloloko mo? Anong oras na, oh? Kanina pa ako naghihintay ng order ko, tapos ngayon ka lang lalapit? Hindi mo ba alam? Mahalaga ang oras ko.
Eh, pasensya na po, ma'am. Sige po, ipa-follow up po ulit.
Ay, Diyos ko! Ano ba? Talaga nag-background check ba yung manager nyo dito ng maayos? Tingnan mo ang itsura mo. Mukhang hindi naliligo. Tsaka tingnan mo naman yung customer service mo. Palpak! Paano ka nakalusot dito? Alam mo kung ako sa'yo? Ka nang lalabas ng bahay dahil napakapangit mo.
Ma'am, sorry na po. Sige po, pupuntahan ko na lang yung chef.
Ay, naku, wag na. Nawala na yung appetite ko, lilipat na lang ako ng restaurant. Pero syempre, bago ang lahat. Eto, maligo ka! Dahil ang baho mo!
Uy, miss, okay ka lang ba? Nakita ko yung nangyari, ah.
Ah, okay lang po ako. Eh, totoo naman po yung sinabi niya na dapat sa bahay na lang ako kaysa makita pa ng mga tao yung mukha ko dito.
Uy, ano ka ba? Sa tingin ko, maganda ka, saka model material. Ah, ganito. Kaysa magtiis ka dito sa trabaho mo na waitress, na may mga masusungit na customer, what if punta ka na lang sa studio ko? Bibigyan kita ng project.
Ay, hindi na po. Okay na po ako.
Miss, basta ito calling card ko ah. Kunin mo na. See you bukas ah. Nandiyan yung address ko.
Ano ba naman yan? Nasaan ba yung mga tao dito? Sabi ang call time 5 p.m., 5:30 na, wala pa. Diyos ko naman. Anong kumpanya to? Studio na to? Aksayado sa oras.
Ay! Look who's here! Ang isang chipanga at photographer.
Wow, thank you sa bate, ma'am. Nga pala, introduce ko lang kayo dito sa studio natin. Advice ko lang sa inyo, be yourself lang. Pero ikaw parang okay ka na eh. Diyan ka na lang, okay?
Alam mo, ikaw ang dami mong sinasabi. Sure ka bang kasama ko to sa photoshoot? Tingnan mo nga yung pananamit niya. Mula ulo hanggang paa, mukhang paa.
Eden, tara sa dressing room.
Panira ng araw. Init na nga ng panahon, nakakainit pa ng ulo.
Basta dali mo, maayos ka na lang. 1, 2, 3.
Ano ba? Mag-focus ka nga! Pag ako pangit dyan, ha?
Ayos! 1, 2, 3. Yan, paniga kasi RT.
Sinabi na ito yung angle ko.
Oh, second round.
Huwag mo akong buwisitin, ha? Isa pa.
1, 2, 3.
Sir, hindi po talaga ako marunong humarap sa camera eh. Mahiyain po ako.
Eden, kalma ka lang ha. Kaya mo yan.
Sige po. Try ko po.
1, 2, 3. Smile. Yan.
Isa pa po ba?
O ngayon, mas confident ha. Labas mo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nice. Okay, we're done.
Okay, may napili na ako. And this time, I'm choosing Miss Eden. Congratulations.
Teka, naglolokohan ba tayo dito? Siya? Pinipili nyo? Yung pangit-pangit, tinan mo nga mukhang balyena. Bibiruan ba tayo dito? Bakit hindi na lang akong piliin nyo? Professional model ako, ang dami ko ng experience, ang dami ko ng naka-work na brands, and lagi akong kinukuha. In demand kaya ako.
Ano sabi mo? Professional ka?
Hindi ba?
Obviously, you're not. And isa pa, Miss Chloe, right? Hindi kami basta-basta kumukuha ng model. Lalo na pag ganyan yung asal. Hindi basta-basta kami kumukuha ng maganda lang. Pumipili kami na may magandang personality. And wala ka nun. So I'm sorry.
Kung ganon, sige. Hintayin niyong bumagsak ang kumpanya niyo.
Well, babagsak lang kami kung ikaw yung pipiliin namin. So, kung wala ka na sasabihin, you can leave. I'm sorry for that, Miss Eden. Anyway, congratulations.
Salamat po, ma'am.
Sabi ko naman sa'yo, kaya mo eh. Ikaw pa ba?
Ako, ma'am. Sir, marami pong salamat. Sisiguraduhin ko po na mas pagbubutihan ko pa po at hindi ko bibiguin yung tiwala na binigay niyo sa akin.
Of course, syempre nagtiwala ka din sa sarili mo eh. Kaya nandito ka na. Deserve mo yan. Ano? Ma'am, start na tayo?
Sure. Sige na, prepare mo na yung studio.
Sige.
Congratulations again.
Yan na yung kape mo. Ano? Masaya ka na? Natutupad mo na yung pangarap mo? Habang ako, nakikita mong ganito?
Oo. Masayang masaya. Sana kung hindi ka naging mapanghusga, hindi ka sana naging waitress ngayon. Pero naniniwala naman ako na may second chance na magbago yung tao para ituwid yung mga kamalian nilang nagawa.
Congrats, ha? And besides, alam ko rin naman na darating din yung tamang panahon para sa akin. Iwan na kita.
Ang kapalaran ay umiikot gaya ng gulong. Huwag mong maliitin ang isang tao dahil sa kanyang trabaho. Dahil balang araw, baka siya ang nasa taas at ikaw ang nasa baba. Ang tunay na ganda ay nasa ugali, hindi sa anyo o estado sa buhay.